Mas masarap magtrabaho kung meron kang mabait na katrabaho, may pantay-pantay na pagtrato, may magandang pakitungo at respeto sa kapwa empleyado, walang matagal o baguhan, walang pataasan ng tingin, walang plastik o sumbungan, walang pahabaan ng papel, walang palakasan dahil kung minsan, gumagaan ang trabaho kung meron kang mabait na katrabaho. Kaya maliit man ang sahod mo sa iyong trabaho, mahalin mo ito, lalo na kung walang ibang tutulong sa'yo kung hindi ang sarili mo. Para naman ito sa pabibo at pabida, huwag mong bantayan ang trabaho ng katrabaho mo, hindi yun ang kinuha mong trabaho, hindi hagdan ang mga katrabaho mo, huwag mong apakan para umangat ka.
Sa totoo lang, ang buhay parang pera yan. Ang pera kasi, kahit ilang beses man i-crumple, malaglag sa lupa at maapakan, mananatili pa rin ang halaga niyan. At ganyan tayo sa mata ng Diyos. Kahit ilang beses man tayo bumagsak, madapa't magkamali dahil sa ating mga kahinaan, mananatili pa rin buo ang ating halaga sa kanyang paningin. Because you know what? We are not defined by our mistakes, and failure is really part of life. If success is not permanent, then failure is not final. If successful people never stops working after success, then you need not to stop trying after failure. Subok lang ng subok. Laban pa rin dahil papabor din sa'yo ang panahon. Remember, God is good. Good morning.